Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang ating teksto ngayon mga kapatid na pag-uusapan ay nandito po sa Juan 14 verse 3. Ang sabi, "At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon." Now, ang ating topic po ngayon, ang pagbabalik ni Jesus ay hindi iniiwasan, kundi pinaghahandaan. Bakit dapat paghandaan natin ang pagbabalik ni Jesus? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una po, dahil ang kanyang kukunin at isasama ay ang mga handa. Kung hindi tayo naghanda, meaning hindi po tayo excited at hindi tayo interesado. Walang rason para isama tayo ni Jesus sa rapture kung hindi tayo handa sa nasabing pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. So paano ba ang paghahanda para tayo ay isama ni Jesus sa kanyang pagbabalik? Ang una po, sumampalataya ka kay Jesus at tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Sa ganitong paraan ay makapaghanda ka. Pangalawa, makinig at huwag isawalang bahala ang mensahe ng Diyos. Kailangan po, mga kapatid, gawin natin kung ano po yung ating napakinggan at nabasa sa banal na kasulatan. Pangatlo, italaga mo ang iyong buhay sa paglilingkod sa Diyos. Ano po ang sabi sa verse 3? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik. Anong sabi ni Jesus? Ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Sino po dito ang kanyang isasama at kukunin? Ayon po sa unang Tesalonika 4:16-17, sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos, ng tinig ng arkanghel at ng tunog ng trumpita ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang mga namatay na sumampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Take note, yung mga bubuhayin muna at kukunin niya ay yung mga namatay na sumampalataya kay Kristo. Pagdating sa verse 17, pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Mga kapatid, common sense na yung sinabing pagkatapos tayo namang mga buhay pa, ibig sabihin nito mga kapatid, yung mga buhay pa na mga mananampalataya ay kasamang kunin sa mga binuhay. Ibig sabihin mga kapatid, mga mananampalataya ang tinutukoy dyan. Kaya yan po ay mga handa.
So bakit dapat paghandaan natin ang pagbabalik ni Jesus? Una po, dahil ang kanyang kukunin at isasama ay ang mga handa. Pangalawa, dahil ang hindi handa ay hindi makakapasok sa langit. Ano po ang sabi sa Juan 14:2 at 3? Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? Verse 3, at kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Take note, yung salitang sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Tumutukoy po ito mga kapatid sa langit at mas maghahanda pa doon si Jesus ng tirahan para sa mga ligtas na kanyang kukunin sa kanyang pagbabalik. Paano tayo makakarating sa Ama? Dahil ang sabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Pero paano tayo makakarating sa Ama? Ano ang sabi sa Juan 14:6? Sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So ibig sabihin mga kapatid, kinakailangang maglingkod tayo kay Jesus. Tanggapin natin si Jesus, sumampalataya tayo sa Kanya dahil siya yung daan, katotohanan at buhay. Wala raw makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Maaring sabihin natin, okay ang buhay natin dito sa mundo. May trabaho, walang problema, sikat, malusog, at maraming koneksyon. Hindi ko sinabing masama ito. Ngunit aanhin natin ang mga ito kung wala tayong tunay na koneksyon at relasyon kay Jesus. Paano kung biglang bumalik si Jesus ngayon mismo at isara na ni Jesus ang pagkakataon para sa kaligtasan? Naalala niyo po ba ang 10 dalaga na makikita sa Mateo? Ang 5 sa kanila ay matalino dahil may mga dalang reserbang langis para sa kanilang ilawan. Pero yung ibang 5 dalaga ay sapat lang sa oras na iyon ang kanilang langis at walang dalang reserba. Matagal dumating yung lalaking ikakasal hanggang makatulog sila dahil hating gabi na. Nang may sumigaw na dumating na ang lalaking ikakasal, sila ay dali-daling kinuha ang kanilang ilawan. Ang problema sa 5 babaeng hindi handa at walang reserba ay aandap-andap na ang kanilang ilawan. Humingi sila sa 5 kasama, ngunit hindi pinagbigyan. Kaya lumabas sila at timing namang pumasok na ang ikakasal at isinara na ang pinto at wala nang chance na sila ay papasukin. Ano po ang sabi sa Mateo 25:10 at 12? Kaya't lumakad ang 5 hangal na dalaga. Habang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang 5 nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan.
At isinara ang pinto. Pagkatapos dumating naman ang limang hangal na dalaga. "Panginoon, Panginoon, papasukin po ninyo kami," sigaw nila. Ngunit tumugon siya, "Tandaan ninyo, hindi ko kayo nakikilala." Ang lesson po dito kapatid, napakahalaga na paghandaan natin ang pagdating ni Jesus dahil hindi natin alam kung kailan ito mangyayari. Dapat laging handa ang ating mga sarili dahil ang kaligtasan ay hindi po pwedeng mahiram, kundi personal po ito na mangyayari sa buhay natin at personal na karanasan. Kaya kailangang magkaroon tayo ng personal na relasyon sa ating Panginoong Hesus upang tayo ay makasama at makapunta sa kanyang kaharian. Bakit dapat paghandaan natin ang pagbabalik ni Jesus? Pangalawa, dahil ang hindi handa ay hindi makakapasok sa langit. Pangatlo, dahil ang hindi handa ay mapapahamak. Ang pagbabalik po ni Jesus ay maitutulad din ito sa panahon ni Noe. Si Noe at ang kanyang buong pamilya ay naghahanda at nagpapanday ng malaking barko para sa paggunaw ng unang mundo. May babala, mensahe o paalala na si Noe sa mga tao. Ngunit pinagtawanan lang siya. Wala ni isang naghanda at naniwala. Hanggang sa dumating na ang dilubyo. Si Noe at ang pamilya ni Noe lang ang naligtas at ang lahat sa labas ng barko ay namatay o napahamak. Ayon po sa Mateo 24:37 hanggang 39, ang pagdating ng anak ng tao ay tulad sa pagdating ng baha noong panahon ni Noe. Nang mga araw na iyon, bago bumaha, ang mga tao ay nagsisikain, nag-iinuman, at nagsisipag-asawa hanggang sa pumasok si Noe sa barko. 39. Hindi nila namamalayan ang nangyayari hanggang sa dumating ang baha at tinangay silang lahat. Gayon din ang mangyayari sa pagdating ng anak ng tao. So ibig sabihin mga kapatid, sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, talagang normal na normal. Hindi namamalayan na dumating na ang ating Panginoong Hesus. Magugulat na lang ang tao. Tulad sa panahon ni Noe na biglang dumating ang baha. Kaya mga kapatid, hanggat may pagkakataon pa, paghandaan na natin ang nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Bakit dapat paghandaan natin ang pagbabalik ni Jesus? Ang una po, dahil ang kanyang kukunin at isasama ay ang mga handa. Pangalawa, dahil ang hindi handa ay hindi makakapasok sa langit. Pangatlo, dahil ang hindi handa ay mapapahamak. Ang ating application po ngayon, huwag tayong magbingi-bingihan sa mga mensahe ng Diyos, mga kapatid. Masarap mamuhay sa mundo na may katiyakan sa langit dahil sa laging handa.
Huwag mong iwasan, layuan, baliwalain si Jesus. Hanggat may chance pa, bakit di mo na ibigay ang iyong buhay kay Jesus upang tayo ay magsama-sama sa paglilingkod at handang-handa na sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. Kumusta ka, kapatid? Handang-handa ka na ba sa muling pagbabalik ni Jesus? Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.